Good morning, guys. Kape tayo. Ayan. Kahit mainit ang panahon, kape pa rin tayo. Masarap magkape sa umaga. Yan, tapos ito. Tinapay ko galing ng Country Club. Masarap ito. May nuts. May iba't ibang nuts siya. May walnut, tsaka raisins, almonds. Ang dami, oh. Makikita yung mga nuts sa loob, oh. Masarap siya, bigay ng aking abalayan. Galing Country Club. Walang preservative kaya, ano. Maganda. Maganda sa health natin. Yan. Kailangan kainin agad. Kaya ilagay sa ref para hindi masira. Yan. Kape tayo. Enjoy tayo magkape. Yan, oh. Sarap siya.